Ah, mga idol, meron tayong ginawang washing. Ang tatak nito mga idol, Fukuda. Fukuda. So sira yung motor niya mga idol. Ito yung motor niya. Hindi na nagana. So palitan natin motor mga idol. Ito, naikabit ko na, no. So, magwa-wiring tayo mga idol sa bagong motor niya. Para mga idol, papagana natin mga idol. So walang cut ito yung video mga idol, no. So ano mga idol, pag maghanap kayo ng common nito mga idol, una nyo ikabit common mga idol. Tungkol dun sa common mga idol, magbablog ako niyan kung anong common, kung mag may comment kayo kung anong common sinasabi ko. Nandyan po yan sa motor mga idol, nakasulat yung common. So una nyo ikabit common mga idol, yung diretso sa saksakan mga idol. Ayan o. Ito yung panaksak mga idol. Ito, diretso dito. Ayan, lumusot yung isang wire. Dalawang ano yan, yung isa sa fuse. Tapos yung dalawa nito mga idol sa motor, itong dilaw at saka bato gray ba to. Ito yung sa kapasitor mga idol. So, ganyan, kapasitor. Ayan. Yung gray nito mga idol, dilaw yun din yun, dilaw. Ito natin hanapin mga idol. Kabuhol-buhol ito mga idol. Ayan. Puro kapasitor ito mga idol. Yung dalawa nito. Ayan. Yung dalawa nito sa motor mga idol. Kapasitor yan. Basta may ligi, may ayos nyo lang mga idol una ikabit yung common niya. Kasi yun ang pinakadelikado sa lahat. Itong sa kapasitor mga idol, dalawa, tatlo lang kasing out nito ng ano, ng motor, ng bus motor. Ito mga idol, ang dalawa nito puro kapasitor, yung dalawa naman ay yung isa naman sa common. So okay lang tong magkabaliktad to mga idol yung sa ano, sa kapasitor, yung dalawa. Okay lang yan magkabaliktad kung saan may may kabit. Basta yung common ang unahin mo. Yung number one. Mabilis tayo, bilisan natin mga idol para makita nyo na uh, umikot mga idol, no. Yan. Walang cut mga idol, mga ginagawa natin. So kung mayroon man kayong di masyadong naintindihan, comment lang kayo dyan. Tapos share nyo yung video natin mga idol para maraming mat makakita at matututo din mga idol sa mga ano, ang dami nating mga pwedeng gawin sa bahay mga idol na hindi na tayo dapat punta ng pagawaan. So yan mga idol, no. Ay wiring na natin.
Wiring na natin mga idol. Ayan. Pakita ko sa inyo mga idol mamaya kung paano to siya umikot. Uh, maayos na. So, na-wiring natin mga idol. Dito naman tayo mga idol. So ito mga idol. Ah, paandarin natin mga idol. Natapos na ako mag-wiring, no. Ah, winiring ko na siya mga idol. So may meron siya yung tinatawag na fuse. So okay na mga wiring niya mga idol. Oh. Testing natin mga idol kung nagana ba ito mga idol. So, ito mga idol. Ah, plug ko na mga idol, no. Pindutin ko na yung power. one, two, three. Tingin dito kayo mga idol. O, yun mga idol. Kailangan may balik yan mga idol. May reverse yan. Op. Dapat babalik siya mga idol. Pag-ikot. O yun, okay mga idol. So, dito lang aking video mga idol. Napakaganda na ito. So, marami kayong matutunan dito. Kung mapanood nyo, pa-share na lang mga idol. Yun mga idol.